Magandang hapon po sa Alexander Lexter Jules ang babalik para sa inyong update. This time, let's talk about Belle Mariano, mga kaibigan, and Donny Pangilinan. Yes, kayo nga. Donny Pangilinan on Belle Mariano. See post tayo, Star Cinema and five others. And that collaborators are Belle Mariano, Joshua Garcia, Juan Carlos Labajo, Piolo Pascual, and Maricel Soriano. Mga kaibigan, ang sabi niya sa kanyang post, having 65,900 likes, i-like na rin natin para magkaroon ng dagdag. At alam ko dadami pa ang mga likes na yan with 513 comments, mga kaibigan. Sabi ni Donny Pangilinan, "Star Cinema together through every moment, the story that feels like home for every family, for every generation. Meet, Greet, and Buy, starring Piolo Pascual, Joshua Garcia, Belle Mariano, Juan Carlos, and Maricel Soriano. Exclusively in cinemas worldwide beginning November 12." Ayan. MGB poster lands, Meet, Greet, and Buy. And this post was posted by Star Cinema and five others, mga kaibigan. And that post ay ipinirepost din po ni Donny Pangilinan sa kanyang Instagram. Ayan. With, ayan, 3 hours ago po, mga kaibigan. So, yes, yan yung post na talagang sabi nila <clears throat> ay nag-thank you po ang isang Belle Mariano, mga kaibigan. So, nirepost po ni Donny Pangilinan ang post ng Star Cinema na may collaborators na sina Piolo, Joshua, Jackie Labao, and Miss Maricel Soriano with Belle Mariano, mga kaibigan. And so dahil dyan, tuwang-tuwa po ang mga bubblies, tuwang-tuwa po ang solid ni Belle, at tuwang-tuwa ang solid ni Donny. So yes, that's the latest update at karagdagang information about that ay syempre nakita natin sa Twitter world. Kaya hitot, aha, aha, i-reveal na natin anong sinasabi ng netizens about this post ni Donny Pangilinan. Let's go. Lang po ay nagkakasayahan ang lahat ng followers ni Belle Mariano. Dahilan sa finally ay nakita nila ang post ng isang Donny Pangilinan about Meet, Greet, and Buy. Sabi dito, November 12, may pa-smile pa at may pa-movie pa, mga kaibigan. That's from Donny Pangilinan. Kung kaya ang sabi ni Miss Belle Mariano, "Thank you po para kay Mr. Donny Pangilinan," mga kaibigan.
So sabi dito ng taga-subaybay nila, let's go, at nagkakasayahan na nga sila. Ngayon ninyo sabihin wala lang ito at hindi connected. Sige. Ade, nagmukha na naman kaming mayabang nito, ang sabi ni Waves Don't Die. Sabi ni Jel, Solids and Bubblies, if you can join, please do. Let's support Donny Pangilinan and #Roja. I think you can reach out to the officials about sa slot. Kasi nga po may panawagan dito si Donification. Anyone who's free and near, malapit daw ba kayo sa ABS-CBN tomorrow, go join for Donny and #Roja. It's at 7:30 pa naman daw po yan mga kaibigan, ang event na yan. Nobody knows kung anong klaseng event. Sabi dito ni Spanish Latte, parang dito ako papalarin saan makakakuha ng slot para po dyan. Sabi ni Donny, hi, please reach out to OFC's official, I think DPH, Donny Pangilinan H. I don't know, H. Admin also posted kanina, please reach out sa kanila. Sabi naman ni Mobley, Flores, Kyla, anong oras shift mo, haha? Daan ka kaya, sabi niya. Aba, syempre. Doble-doble po ang mangyayari mga kaibigan. Sabi dito, kuhang-kuha talaga nila. Ano ba? #DonBelle, magkasama ba yarn? Hindi natin alam kung magkasama si Donny at Belle mga kaibigan. Pero it's been almost 1 month or 1 month na hindi sila nagkikita kasi nga nasa lock-in taping itong si Donny Pangilinan. Sabi ni Danny, yes, okay na, gets na namin quality time kayo now kasi bukas busy na naman kayo sa ganap nyo. #DonBelle, #Donny Pangilinan, and #BelleMariano. Sabi naman ni Generivas, linked stories, ganito talaga basta totoo, tapat, number one and supportive fan. Oops, baka may mainggit at mag-post sa dami account ha. Pasensya na po kung wala sumusuporta sa'yo. Sino kaya ang sinabihan niya yan? Dinaan lang tayo sa pasimpleng link story eh. Sabi naman ni Don, thank you po daw kasi mayroon daw mga palatandaan yan si Donny Pangilinan mga kaibigan kung siya ay nagpo-post about Belle Mariano. May pa-emoji yata sa dulo. Basta nagre-reply, magkasama yan. Tapos nagpo, wag kami DonBelle, alam namin. Galawan nyo, charot. So alam na alam ng followers ni Donny and Belle kung ano nangyayari pag sila ay magkasama at pag may ganyang post ang isang Belle Mariano na masayang masaya at nakangiti po mga kaibigan sa pagsasabing thank you po sa post ni Donny Pangilinan.
Sabi dito, card talaga naman po. Aba, thank you po sa inyong dalawa. At talagang kinilig si Kat. Aha, at sabi ni Josie, DonBelle, sana all may pa-thank you. So yes, mga kaibigan, itong usapang ito ay kumakalat sa Twitter. At hanggang ngayon ay pinag-uusapan, ang talaga naman lang talaga at ang po ang talagang nagbigay ng kilig sa taga-subaybay ni Donny and Belle Mariano. Tumabi daw kayo, ito na si Madam. Kaya wag daw ireto itong si Donny kay Kisses na sinasabi ng Kiss, Don Kiss, na love na love pa daw ni Donny si Kisses. At wag din daw ireto itong si Donny kay Maymay dahil meron daw talagang Belle sa buhay itong si Donny. Pero wag ka, aha, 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 talagang harutan online ang sabi ni Isabella, di nyo kaya ang tapang ng mga manok ko. So hayan po, pinamumukha nila na talagang merong something itong si Donny and Belle. Sabi ni Cara, 31 minutes ago, for those shippers po na willing to attend the event for Roja with Donny Pangilinan at 7:30 p.m. naman po. Aha, after po ng meet, greet, and buy ng 1 p.m. and 5 p.m., meron din pong pa event po si Donny Pangilinan sa 7:30 ng gabi, mga kaibigan. And this time, it is about Roja. So magkasunod lang ang event na yan. So mahihirapan ang siguro ang followers ni Donny and Belle. Pero ang sabi nila sa mga gustong sumuporta na malapit lang daw po ba kayo sa ABS-CBN, kung kayo po ay malapit, ay pwede po kayong sumali sa pa-event na ito ng Roja. Nakakakilig naman yan, Pogi. October 7 pa lang, nag-i-invite na panoorin ang movie ng Forever Ka-Love Team niya. So ngayon, dahil kahapon ang sabi nung Marites na nadaanan natin, na sabi niya parang nagbago si Donny kasi nga daw po ni hindi man lang na-post ni Donny itong meet, greet and buy sa kanyang oh, is it meet, greet and buy or yung Mega Magazine, Metro Magazine? So yes, ito na po ang kasagutan sa katanungan ninyo kung curious kayo kung bakit. Siyempre hindi, kasi busy si Donny, nasa clock in taping, mga kaibigan. Now, he is out and so here he is posting these photos po sa Photo ng Meet, Greet and Buy sa kanyang Instagram just to all, para sa mga followers ng DonBelle for them to know na hayan at supportive po siya sa mga proyekto ni Belle Mariano. Yung feeling ko, ikaw yung girlfriend pero si Donny na mismo ang kalaban mo. Kaya hayan, stop! Know your boundaries kasi nga daw, kay Belle daw lahat yang si Donny and si Donny ay kay Belle lahat. Si Belle naman ay for Donny daw lahat yan. Aba. So yes, yan po ang ating nadaanan. So for sure marami ang masaya sa mga oras na ito kasi napakahaba po ng kanilang palitan ng mga tweet, mga kaibigan. Sabi nga ni Trisha Ann Fronda, your fan na to, IG story lang pero yung kilig ko, oh my goodness me, DonBelle, miss ko na talaga ang sobra kayong sobrang sobrang sobra. Aba, sabi naman this read ba kayo mula noon hanggang ngayon? Crush guro nung Donny yung Belinda, no? Ship ko sila, charot. So yes, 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 yes. Kung si Belle daw kahapon ang papampakalma, ngayon naman daw ay si Donny. Thank you so much, Donny Pangilinan. Yung hiling ko sana na pwede ba sumama sa pa-block screen mo ang malayong tita, may timely event sa November. Aba, kailan kaya magpa-block screen tong si Donny? Kasi balita ay meron daw itong pa-block screening si Donny kasi nga tapos na yung pa-block screening niya sa movie ni Kyle Echarri and Piolo Pascual. At ngayon ay kahapon ko pa narinig ito na magpapa-block screening itong si Donny sa Meet, Greet and Buy ni Belinda. So kung kailan man yon, siguraduhin ninyong pupunta kayo. Kasi nga po yun yung pagkakataon yung makita at makasama muli ang DonBelle together sa public screening kung kailan man yan from Donny Pangilinan. So yes, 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 mga kaibigan, that is your latest and my latest update para sa inyo. This is Alexander Lexter Jules. Magandang gabi po sa inyong